Good morning po, mga kalaki. Umagang umaga po ng alas 8. Tara, pagkatatapos ko lang po mag-jogging, syempre mamigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon sa masusugid nating mga followers. Pilipinas po at ibang bansa, eto na po mga 3-digit lucky numbers. Hong Kong, 401. Singapore, 987. China, 312. Texas, 735. Israel, 269. Las Vegas, 330. Alaska, 128. Saudi, 243. Japan, 945. Italy, 709. Germany, 641. Korea, 284. Greece, 133. Canada, 708. Mexico, 140. Australia, 325. New Zealand, 698. India, 102. Philippines, 517. Thailand, 309. Taiwan, 228. Ayan po, mga kalaki, Malaysia, 775. At Dubai, 733. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Siyempre, irarumble nyo yan ha, para make sure po panalo pa rin po tayo kahit mabaliktad ang numero. Pati po ang 2-digit kanina at 4-digit mamaya, kung gusto mo, irumble mo. Kung ayaw mo, nasa sayo po yan. At kung may nakalimutan ako, sabihin nyo lang, i-reply ko kaagad kung anong bansa. Good luck!